Grabe ang kapal ng snow eh. Ang sasakyan oh, na-trap. Trap ang sasakyan, hindi makaakyat. Pinagpala ng snow pagdating sa Korea. <laughs> Kumpanya namin, grabe yung snow oh. Walang tigil ang snow. Grabe ang kapal ng snow sa labas. Ala, grabe ang kapal ah. Paano kaya to? Paano kaya mga kuys? Back to work na ako ngayon. Tapos na yung bakasyon ko. Tapos ang labas ay ang kapal ng snow. Tapos hindi pa tumitigil, bumabagsak pa yung snow. Sa forecast ay hanggang Friday pa yung snow. Tapos ang kapal na ng snow sa labas. Ano kaya mangyayari sa kumpanya namin ngayon? Siguro yung mga Korean, yung mga nakatira sa malayong lugar, hindi makapasok yun. Tapos siyempre papasok ko kasi malapit lang yung kumpanya namin. Susubukan ko pumasok kahit makapal yung snow. Magsuot lang ako ng makapal na sapatos. Grabe yung kapal ng snow mga kuys, oh. Ano? Grabe yung kapal, oh. Mamaya pakita ko sa inyo ng malapitan ha. Ito yung almusal ko. Ito yung niluto ko kahapon, yung lugaw. Sarap to sa umaga. Grabe ang kapal ng snow. Grabe ang kapal ng snow eh. Tingnan mo yung kapal ng snow oh. Kapal ng snow. Grabe ang kapal ng snow. Paano kaya to? Grabe ang kapal ng snow sa labas tapos bumabagsak pa yung snow. First time kong nakaranas ng ganito sa loob ng 10 years ko dito sa Korea na ganito kakapal yung snow tuwing November. Kasi usually pag November, kahit mag-snow, hindi siya ganun kakapal. Pero ngayon sobrang kapal ng snow. Oh, grabe ang kapal oh. Oh. Grabe ang kapal sa taas oh. Kumusta kayong mga kasama namin ngayon? Naglilinis din sila. Ayun, tingnan yung mga taas ng sasakyan oh. Sobrang kapal ng snow. Ayan oh. Kasi naman na.
Yun oh. Grabe yung kapal ng snow. Mga sasakyan oh, na-trap. Trap ang sasakyan, hindi makaakyat. Hindi makaakyat yung sasakyan sa taas. Ay, grabe yung kapal ng snow. Pre, may pasok? Oo. Oo, hindi makakaakyat ang sasakyan. Grabe yung kapal. Bye! Pasok, bye! Grabe yung kapal snow eh. First time ni ba? May tabo ba? Sa November ba? Par, pasok par? May pasok? May pasok ba trabaho?
Hindi ko alam.
Eh, ano ko na Oscar eh.
Ito din yung literal na pinagpala kapag dating mo sa Korea. <laughs> Ang kapal ng snow. Mga kasama ko. Walang pasok yung mga kumpanya ngayon. <laughs> Sobrang kapal ng snow eh.
Gabay, gabay.
Oh, shout out muna, shout out. Mga pinagpala ng snow pagdating sa Korea. <laughs> Mga sakyan din oh. Ayan, hindi makagalaw-galaw yung mga sakyan oh. Hindi makaakyat. Sobrang kapal ng snow. Tapos umuulan pa ulit ng snow. Hindi pa nga tapos maglinis. Sakyan dito rin hindi makagano. Sobrang dulas ng daan.
야, 이거 몇십 년 만에 처음이야. 야,
Namin, 15 minutes break. Shout out! <laughs> Yeah, shout out si Pa. Break time namin. Tapos ng kumpanya namin, grabe yung snow oh. Grabe yung kapal.
네?
Oh, grabe yung kapal ng snow. Ush. Oh. Parang nasa ibang bansa ka eh. Ah, ibang bansa, <laughs> ibang bansa talaga. Parang nasa Russia ka sa kapal ng snow eh.
아유.
Yo, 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 what's up, yo?
야, 너 사진 찍는다. 너 이쁜가 보다, 야.
<laughs> Grabe yung snow oh, ang kapal <laughs> sa labas. Ayan oh.
Nakapal, nakapal medic.
Ayan sa taas oh. Ay, ito ang kapal dito. Pag nabagsakan ka dito, delikado to. Ayan oh. Grabe yung kapal ng snow. Labas tayo, tingnan natin sa labas. Sa taas. Grabe yung guni. Akyat natin dito para makita yung taas.
Kaya iba post ako tuloy.
Ah, sa bubong to oh. Sa bundok, tingnan mo yung bundok oh.
Kanina ka pa yan. Antay mo. Nalalaglag dito. Antay mo ako yan. <laughs> Nakikita mong nalalaglag dyan.
Pag nalalaglag yan, delikado yan. Parang naging Russia na yung Korea ngayon, sa sobrang kapal ng snow ah.
Kaya bubong. Kaya bubong yung kapal.
Mga sakyan. Nandiyan na sila. Break na namin mga kuys. 12:30 yung break time namin, kaso nga lang na late yung sasakyan, yung service na naghati ng pagkain. Kasi madulas yung daan, kapal yung snow. Yan yung snow. Kaya naka-break na kami is 1 o'clock na. Tuwing break time naman, doon ako kumakain sa amin kasi malapit lang yung bahay namin. Umuwi ako, kumukuha lang ako ng pagkain tapos doon ako kumakain sa bahay namin. Tignan niyo mga kuys, oh. Tabunan na ng snow ang bike. After the snow. Ayan na yung mga sakyan, oh. Ito yung problema tuwing snow, lalo na pag makapal. Ayan sa taas ng sasakyan. Maganda yung mga sasakyan na walang nakatago dito, yung mga sasakyan na sa loob nakaparking kasi hindi matatabunan ng snow. Pero yung mga sasakyan na may sa labas, yan, katulad niyan, yan, sasakyan na yan. Ayun, isa pa. Yan, matatabunan yan ng snow. Yan, lumabas si Gio. Lumabas sila. Lumabas sila. Ayan, ang kapal ng snow. Ha?
Ayaw niya pumasok sa loob.
Bakit? Malamig ah.
Kaya nga ilalagay ko siya dito para hindi siya malamig. Eh, ayaw niya. O, edi ipapasok na.
Gio, malamig anak. Tuwang-tuwa siya.
Ipapasok na.
Oh. <laughs> Namiss mo si Papa? Namiss mo si Papa?
Ayaw niya pumasok sa loob.
Namiss si Papa. <laughs>
Nagagalit siya pag papasok sa loob.
Si Gio inabangan ako. Ayaw daw pumasok sa loob pa yan oh.
Iuupo ko siya dito kasi para hindi siya maano dyan.
Ayan. Tuwang-tuwa siya oh.
Huwag ka nang umupo.
Ayan.
Ano eh?
Akyat tayo sa taas.
Aray ko po.
Akyat tayo sa taas.
Doon.
Nagpicture na kayo?
Hindi pa.
Tapos na ako kumain mga kuys. Naglaro muna kami ng Gio bago ako pumasok kasi babalik ko sa trabaho 1:45 eh. Kaya maglaro muna kami bago ako pumasok sa trabaho. Busy na naman siya oh.
So much fun.
Chio, alis na si Papa. Chio, bye-bye na. Alis na si Papa. Matawag ka, Papa. Bye-bye. Love you. Mama, kiss mama. Love you. Bye-bye, Gio.
Bye-bye, Papa.
Uwi na, walang OT, walang overtime.
Ilang taon na yan, bay?
Out na sa trabaho. 6 o'clock ng gabi pero madilim na dito. Kapal pa rin ng snow. Kapal ng snow, madilim pa. Daming putik. Daming putik. Ayan, out na po ako sa trabaho. Medyo madilim na. Pero 6 o'clock pa ng gabi ngayon dito. Ayan, hindi ako makita. Basta lang hindi makita. May itim na nga tapos madilim pa. Basta lang hindi makita. Pauwi na ng bahay. Anong mayroon dito? Ito. Lagay sana. Ah, parang sunmon. Nagbigay sila ng basahan. Basahan to eh. Baka nag-promote sila ng bago nilang building. Tapos nagbigay din sila ng sunmon. Paakyat na ng bahay. Kumusta na kayo si Gio? Ayan na. Ah, may kuwan na. Gio? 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 <laughs> Tuwang-tuwa, dumating si Papa. No? Nagtampo ka kasi wala si Papa.
Malamig, honey.
Malamig, ah. Si Gio at saka si Nere. Hindi ako naka-video agad kasi naglalaro kami ni Gio kanina tapos pinapakain ko siya. So ngayon ako nagkaroon ng video. Ngayon ako nagkaroon ng time para mag-video at magkaroon ng at para magpaalam na rin sa inyo. So hanggang sunod mga kuys, salamat sa panonood ng aking mga video, lalo na po sa mga aking mga kaibigan na palaging nanonood ng aking video. Magkita-kita tayong muli saan man kayong panig ng mundo. Ingat kayo palagi.